Yan, good morning po mga kapiks. It's me again, Mama Piks. Ayan. Today is Friday at yan. Nag-aalmusal na po yung mga bata. Din ako po is titimpla lang po ng kape. So ayan, Sabado ulit na bukas. Last day lang sa school ngayon. At yan, yung ulam ni Patpat, ham. At yung natirang barbecue po kagabi, ininit ko. At may ano po sila, may tubig na po silang nakaimbak para iligo. Ano pat ka? Ano pat? Kaon na.
Maharang.
Tano?
Maharang.
Maharangit ko an ham? Di, yuri. Aw kanan ko nito, an kanan karaha. Anghang daw yung ham.
Maharang.
Yan. Kaunti na lang po yung kanin ni Ate Patpat at sa inyong ano, ham. Tag dalawang peraso po sila. So ako is ano lang po yung sa akin, kape lang. Hindi po talaga nawawala yung chikahan kay Patpat pag kumakain. Ano pa to? Chicken. Mapaprito na.
Maharang.
So ayan siguro ngayong ano po, second week or ano po yung exam nila, third grading na. Kaya kahapon po nag-ano po sila summative test.
Tanan naman ako ng science.
Maharang pat. Maharang. So niluwa niya po yung ano, kanin maanghang daw. Si Ate Isra kumakain naman.
Dahil na harang. Mama, tanan naman science, math, tanan na ako ano.
Nung summative test ka makulob?
Ay, one, seven na kuman. Di seven man kami na tanan tan nasusurat.
Mm.
English, math, Filipino.
Nag-numeracy test kami.
Ang kami giyap. Ang una na.
Yan mga kapiks, tapos na pong mag-almusal yung mga bata. So si Ate Isra tapos na pong maligo, si Patpat siya naman po yung maliligo. At yun o, nag-iisip po ako ngayon na ano, pagpintura po ako sa likod ng aming C R. Lagyan ko po ng red, ano, red, red na pintura para mag medyo ganito po siya tignan, maganda. <laughs> So dito po yung gusto kong lagyan mga kapiks, dyan po. Kahit kalahati lang po muna. So mamaya pag umalis po yung mga bata, simulan ko pong magpintar dahil hindi pa po masyadong mainit. At yung panahon po dito sa amin medyo maano po, maganda po yung sikat ng araw.
At so ayan si Adrian po, on the way na po sa, ano, sa Cebu. Kaya ingat-ingat diyan sa biyahe mo dahil lalo na po first time niya pong magbiyahe ng ano, malayo. Yan. Marami na pong dumadaan ng mga ano, sasakyan. Yan, nakabihis na po yung mga bata at nilagay ko na po yung ano, pin-, pintura sa labas.
Hello guys.
At yan po yung suot ni Ate Ezra, yung gift po na pants sa kanya. Hindi na po siya gingging, gonggong na po. At yan po yung labahan namin. Labahan ko po para bukas. Yan po yung suot ni Ate Ezra. Wow, yung bagong, bagong shoes niya. Thank you po sa bagong shoes. At sa pants niya po, thank you po sa gift.
Thank you po. Mangginging.
Sa likod daw. So, yan po yung gusto niyang pants.
Ako.
Sa likod ko naman, yan din po siya nag, ano, nagsasapatos na din po si Ate Patpat.
Mo pwede ko to sagutan mo.
Ano?
Tingin ka na Ay nala.
Ano? May gusto daw siyang suotin. Anong gusto mo suotin, Pat?
Ano, ano, ano lang. Sige na, oras na, oras lamang.
Yan. Dalawa po silang nag-ano sa smartwatch ko. Sabi ko, wag kasi bigay lang po yun. Dapat, ano, pinag... Iining, ah, ah, iniingatan po pag once binigay po sa atin.
Mama ko lamang, oras ko lamang.
Para matagal po siyang gamitin. Hindi pat, hindi na ito pan bata pat.
Sus, liwat. Anjing mo.
Buti po yung kay Mama Dax, walang may nag-i-interest na hiramin.
Sige na, gud mo.
Yung sa akin, si Ate Ezra minsan, siya po yung gumagamit. Ngayon si Patpat naman po.
Sige na, gud mo. Kaya ito nang lumamit. Ako gud liwat. Sige na mo.
Ayaw pat kay mga bayan na ito makan pat maguba.
Di, di nga ni oras.
Yan, paalis na po sila mga kapiks. Ayan, time check is seven forty-two. So yan, yung time po na nagtitinda po ako, yung early po namin umalis. But, but ngayon po na hindi ako nagtitinda doon sa school, palagi na po silang naabutan ng seven. Tanggalat ko ang pat, saksakan hit-, heater. So yan, bye po mga kapiks. Papunta na po sila ng school. Alis na po sila. Di na pat, yan si Patpat nakaano po siya.
Ano siya?
Nakasuot po siya ng jacket.
Pupunta po siya sa Baguio.
Punta po siya sa Baguio.
Damutak mga ballpen niya di.
Yan, alis na po sila. Kanto na kamati. Ang ganda po talaga yung suot ni Ate Ezra. Para po siyang gonggong. Yan, may dala-dala po po siyang panyo. Para laba-laba, ano day?
Laglaban nini.
Laban ini na kay man ito.
Papa to aking pitan.
Talikod.
Papa man yun.
Talikod natin bag. Yan yung bag niya.
Ma, ada nag-iigahapon.
Bye-bye.
Bye-bye.
No? So, ginawa ko, vitamins pa ito. Yan, ano, tinatawagan ko po yung kapatid ko kung nasa school na po sila. At yan mga kapiks, nakaalis na po yung mga bata at sisimulan ko na pong magpintura. So ayan, nakuha ko na po or naayos ko na po yung hagdan at magsisimula na po akong magpintura. So ayan, hindi pa ako makakapag-video habang nagpipintura po ako kasi <laughs> hanggang one minute lang po yung ano ko. Wala pong mag-ayos <laughs> or mag-i-stop po ng video. So yan mga kapiks, pintura time na po ako. At yan mga kapiks, tapos na po tayong makapaglagay ng pintura dito sa isang yero. Yan. So yung iba, <laughs> mahirap po lagyan sa ilalim. Full cover na po siya, full cover. Charan! Yan. Same na po siya dito sa kabila. <laughs> So, eh, dyan lang po muna yung pipinturahan ko mga kapiks dahil maglilinis pa po ako sa loob. Dahil may mga hugasan pa po ako. So, dito pala mga kapiks, si E J po yung uutusan kong magpintura dyan kasi medyo mahirap, lalo na po may, ano, may wire. Kahit na nasa taas po yung wire, parang naka, nakakatakot po ako pag ako <laughs> yung mag-ano dyan. So, siguro, kung makano na po ako ng pang-snack, siya po yung utusan kong magpintura dyan hanggang dito sa baba. Dito, dito, di, dito hindi na siguro kasi luma na po yung ano niya. Then dito hanggang doon yung papalagyan ko. Medyo madami pa naman po yung pintura dito sa bahay. Pati doon po. At yan, nakapaghugas na po ako. At ma-, maano na po yung ating lababo dahil wala na pong hugasan. Yan. At nakapagsaing din po ako ng kanin. So, ulam lang po ngayong tanghali yung ano ko para may maulam po yung mga bata at ako. Dahil dito po may natira pa pong ano, ulam kanina. So kakain ko po ito nga ngayon kasi parang nagugutom po ako mga kapiks. Charan! Yan. Yan mga kapiks!
Kami, ano na ito?
<laughs> Umalis po ako.
Ano kita?
Bigla ang alis kayo kasi ano, nagpasama po ako kay Ate Lani. Bili pa ako ng mga ulam namin ngayong tanghali.
So yan, maglalabasan na po yung mga bata dahil ten thirty-two pa naman po. Siguro mga uh, eleven ten, labas na po yung ibang ano, estudyante. So yan, si Ate Lani, kay Papa Jack. So ano, kadarating lang po nila ni Rosan. Sinundo yung bata. At yan, maano po yung sikat ng araw, mainit sa balat. Kaya si Ate Lani, cover na cover. So kahapon po iba yung sinakyan ni Rosan, hindi si Ate Lani kasi yung ano niya po, yung pedicab niya. Sira yung ano, nagkakaganda, tanggal-tanggal yung kadena, ano? Yung kadena po. So siguro inayos muna ni ate. Kaya yan, para na po tayong sumasakay ng eroplano. <laughs>
Ay, mo pakula.
Yan. Pakulat eh. Ado man. Ito nga nalabaw. Ano?
Ah.
Hi, baga height, height, kuan. <laughs>
Kang kang ko kang ko.
Yan, pauwi na po kami ni Ate Lani, ha?
Kung ko makasakay.
Bibili lang po ako ng ulam.
Ana, waray ko na ko ano.